Alis ko yan. Alis ko yan. Alis ko Magkano anak? Magkano pa lang? Pwede tayo linsin sa Adi Tanjong. Check, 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 double check. Pwede sa Adi Tanjong. Oh, tumahan yung Uy! Bilangin mo anak. Bilangin mo ah. One, two, three, eight. One, Magkano? Ako nga magbilang? Isa pa, isa pa, isa pa. Ako nga magbilang? Oh, Pwede ah! Mali <laughs> mo Malimula, sa -ba, baliktad kasi, ganun baliktad baliktad mo, baliktad fold baliktad mo, baliktad fold baliktad mo. Baliktad ganun, fold mo, fold. Oh, yan, saan mo bilangin? Para uh, mas saan mo bilangin yan. 1, 2, 3, 8, 1, 8, 2, 8, 3, 8, 6, 5, 8, 6, 8. 1, 0. ba't 7, 8 ka mo kanina? Ano kasi naglag ako? Ah, naglag. Ano galing? Basahin mo. Kino mo ah. Ay. Si Tailin. Ah. Si dun! And si Tailin. Thank you, thank you. Ah. Uh, Hindi, Tatlo ah. Uh. Apat uh, ah. Uh, ah. Shikuriyo. Uy! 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 May panglaon yun, may panglaon yun. Uy! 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 Balik tayo? Uy! <laughs> Uy! Kanina? Same. Oh, Pwede daw Arjun din sa ati Tailin. Hagana? Okay, <laughs> <laughs> ay, ay palaon nyo! Lia! Yeah, yeah. Makabaliw kay Lía. Thank you po! <laughs> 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 birthday, <laughs> birthday! Makapal kasi mukha mga Kuya Arme! Ay, din ako. Ilangin mo rin ah! Baka pamaya eh! Kinopit ni Nana! Nag-jujus wala talaga eh na. Oy! Oy! Bakit?

<laughs> Alam kapal? Wow! Nakakapal naman! Ay, ito nga. Hey, may, may pambayad tayo sa Rax Day ni Nano. Ano <laughs> nga? John and Sis Eileen. Thank you. May nalalaman ka pang ganyan? Two! Three! Four! <laughs> five thousand! <laughs> Proud naman yan. Tayo nga tayong bago dyan eh. <laughs> yung kainis pang pila ka birthday thank you